Mahigit fifty years na nga ang Bichocoy business na ito sa bayan ng Libacao sa Aklan.
Oh, okay na to.
Legendary na kung ituring ng mga taga rito ang Ubog's Original Bichocoy na sinimulan pa noong nineteen seventy-five ng mag-asawang Roberto Ubog Nervar at ng kanyang yumaong misis na si Lola Arsenia. Ngayong araw ay nakakwentuhan ko ang eighty-five years old na na si Lolo Roberto, kung saan ibinahagi niya sa akin ang pinagmulan ng kanilang Bichocoy.
Yung misis ko, taga Negros, ganon ang ginaluto nila doon sa kanilang siyudad. Ay pag uwi namin dito sa Aklan, nagawa kami ng tinapay sa kwan lang, sa kalan lang namin naluto. May apoy sa ilalim at sa taas. Magaluto ng monay, uh, pandesal. Sa huli, di na ako makalakad. Natake ako ng kwan. Sumasakit yung mga paa ko, riyuma na. Ay, sa huli, wala na kaming trabaho. Sabi ko, buti pa sana mag-bitsokoy tayo. Nag-try kami, nag-bitsokoy kami. Nung una, makabenta kami limang daan na lipay na kami. Ay nung una pa, singko centavos ang bawat isa. Bitsokoy. Pero malaki.
Ayon pa kay Lolo Roberto, noong nagsisimula pa lamang daw sila ay kinakailangan pa nitong buhatin ang kanilang kalan at minasang harina mula Barangay Agmaylig papuntang poblasyon na halos isang oras din na lakaran at tatawid pa ng ilog. Ang Bichocoy nga ng mag-asawang Nervar ang bumuhay sa kanila at pitong mga anak sa maraming taon. Hanggang ngayon, nagbebenta pa rin ng Bichocoy si Lolo Roberto, katuwang ang panganay niyang anak na si Nanay Susan na sixty-four years old na rin. Samantalang ang bunso nila na si Anna Marie ang nagtitimpla ng dough. Ang Bichocoy ay maihahalin tulad sa local version ng donut. Masarap na panghimagas o pwede ring kapartner sa kape.
Ayan, so eto titikman natin ha, yung uh, Bichocoy. Ayan. Masarap siya, saktong-sakto lang yung tamis niya. Tapos may kasama siyang nostalgia. Kumbaga parang nostalgic ang dating. Na kapag ka medyo matagal-tagal ka nang hindi nakakain nito, merong, merong mga memories, di ba, na, na maaalala ka. Yun.
So alas onse na ng uh, umaga, tapos na, nagliligpit na sila, ubos na yung kanilang mahigit forty kilos na dough. Ayan. Kasi Huwebes ngayon, uh, market day dito sa Libacao, kaya talagang uh, maraming uh, bumibili.
Alas singko sila nagsimula kaninang umaga. Inabot lang ng mahigit anim na oras at ubos na kagad ang halos forty kilos ng dough ngayong araw. Medyo madami-dami na rin kung tutuusin, pero maliit lang daw talaga ang tinutubo nila sa ganitong negosyo. Lalo na ngayon na ang mamahal na rin ng mga bilihin.
Nagbalak kay Kapitan.
Oo, kumahal sabi ng mga braso makaron.
Mm. Kasi ito, Bichocoy, piso lang, no? Tapos etong maruya, dalawang piso.
Dalawang piso.
Ito na ang kinalakihan namin. Ito rin ang nagpaaral sa amin. <laughs> Hanggang ngayon, ito pa rin. <laughs> Kahit papaano, nakakaraos din.
Pero ganun pa man, laking pasasalamat ng pamilya Nervar sa biyayang hatid ng Bichocoy sa kanilang pamilya.
Oh, okay na to.